Atin na si Totoy Bato.
Inalok niya akong trabaho at tinanggap ko.
Hindi, Toy. Hindi magandang joke yan.
Naalala mo yung sinabi sa akin ng lalaki na may balat sa mukha? Tatrabaho siya para sa mga Castillo. Aalamin ko kung sino siya talaga. Tatapusin ko siya.
Totoy Bato, nagkita din tayo. Naalala mo ba?
Nahanap niyo na ba si Totoy?
We're working on it.
Nasa panganib si Totoy. You have to protect your brother.
Hindi ako makikihati sa kahit ano.
Marami pa pwede mangyari habang hindi natin nakikita pa yung Totoy Bato na yun.
I will shoot him where he stands.
Basta maniwala ka na lang sa akin. Nay, wala na oras, wala na akong panahon para mag-explain eh.
Kausapin mo ako, ano nangyayari?
Nay, kapag nag-stay tayo dito, mas magiging delikado yung mga buhay natin.
Tungkol ba yan dito? Ha? Sa pag-iimbestiga mo sa kuya mo?
I-deliver niyo ang package nito kay Judge Palermo.
Parang kilala ko to. Yan yung nag-trending na nakidnap.
Malamang, hawak nila yung anak niya.
Pero alam mo, napapaisip ako eh. Huwag na lang kaya natin ito ituloy.
Okay ka lang po. May kilala ka bang Totoy Bato?
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa.